Lumang Pantabangan sa Nueva Ecija muling lumitaw matapos ang apat na taon dahil yan sa pagbaba ng tubig sa dam. Matapos ang apat na taon, muling nasilayan ang lumang bayan ng Pantabangan dito sa Nueva Ecija dahil sa pagbaba ng tubig sa dam. Ito ay sa gitna ng nararanasang init ng panahon sa buong bansa. Ilang mga istrukturang uh, pinalubog ng uh, ipatayon ang dam taong nineteen seventy-four ang lumitaw. Kabilang dito ang dating simbahan, sementeryo at munisipyo kung saan naroon ang dating bantayog ni Jose Rizal. Ilang dating residente ang muling nakabalik sa paglitaw ng naturang lugar at nagbalik tanaw. Ayon sa mga ito, ngayon lang lumitaw ang lumang istruktura. Dati ay uh, krus lang ang nakikita sa pagbaba ng tubig. Ang pinalubog na bayan ay naging malawak na lawa ng Pantabangan Dam na nagsilbing irigasyon sa daang libong ektaryang sakahan ng mga lalawigan ng Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan at Tarlac. Ab, uh, aabot sa tatlumpung residente ng pitong barangay ang naapektuhan sa pinalubog na bayan. Ang mga dating naninirahan dito ay inirelocate sa mataas na bulubunduking bahagi ng Pantabangan. Ngayong taon ang ika-limampung anibersaryo ng pagkakalubog nito. Unang lumitaw ang uh, lumang uh, Pantabangan taong nineteen eighty-three nang maranasan ang itinuturing na pinakamalalang El Nino phenomenon sa kasaysayan. Sumunod itong lumitaw taong twenty fourteen at uh, Hunyo taong twenty twenty. Ngayong taon din naranasan ang pinakamababang level ng tubig sa naturang dam. Sa tala ng P D R R M O Nueva Ecija, nasa one hundred seventy-three point four meters ang water elevation nito as of six A M kaninang umaga. Mababa ang uh, mababa ito ng mahigit apatnapu't pitong metro sa spilling level. Itinuturing naman ngayon na tourist spot ang lumang bayan, bunsod ng angking ganda pa rin nito.
Yan, kaya marami nagpupunta dyan ngayon sa Pantabangan.
Yan. Ngayon, oo. Kaya nga eh. Ang ano, no, kahit na wasak na yung lugar, <laughs> iba, iba yung parang very natural yung naging uh, itsura niya. Despite na mm-mm, uh, sira-sira.
Mga sira-sirang structure. Yung kayang krus na yun, yun pa rin kaya yung krus nung uh, pinalubog?
Anong simbahan nga yun? Saint, uh, parang Apostle. Nakalimutan ko yung pangalan na napasadahan ko yun kanina.
Sim, basta yun, simbahan ng Katoliko.
Oo. Tapos katabi nun ay yung ano kasi, yung uh, uh, sementeryo.
Uh, oh, sementeryo.
Oo.
Siyempre, pagka ano kasi, ah, kung nasaan yung simbahan, malapit ang sementeryo, malapit ang palengke. Ganun yun eh.
Ah, ah, ah.
Malapit ang ah, kapitolyo, yung ah, munisipyo.
Parang, oo.
Kaya makikita mo yung mga structure na nakakalat doon. Meron pa nga, oh, yan oh, yung mga, meron pa, yung isa yung nakita ko. Mukhang ano yan eh. Ah, yan ang mga structure ng mga mal- mga building na gawa sa bato. Oh.
Mm-mm, noong araw.
Oh, yan.
Ah, meron ngang mga yung,
Tapos, meron yung,
oh, di ba?
oo, yan oh.
Oo, talagang inano na lang siguro ng tubig yan.
Kaya talagang mawawasak din. Pero, na, ayan yung, ano yan, ano, sementeryo.
Sementeryo, oo. May mga puno pa nga, puno pa nga, oh.
Ano kaya itong puno na to?
Tingnan mo, ang galing, ano.
Puno, puno, puno kaya ano niyan?
Ay, malamang. <laughs> Ano sa tingin mo? Ano yan, semento?
Hindi, baka ano, baka napadpad lang dyan.
<laughs>
<laughs> Sa, sa, oh yan oh, puno na namatay, ano?
Hindi, mukhang nakalubog yung ugat. O yan, oh, may mga puno din. May puno din na, oo. Na, mm-mm.
Lumitaw yung ugat. O yan, cemetery, yan, sementeryo.
Ayan, oh, sementeryo yan, oo. Na nabutas.
Oo.
Nanod din yung mga ano. Paano kaya yan, ano, sinagip din kaya nila yung mga, ay, talaga, siguro talagang binutas at tinilipat din kaya yung mga labi? Nung mga, ano nila?
Ah, ayun ang hindi ko na alam. Yung mga taong nakatira diyan, dinala sa bundok.
Oo.
Mm.
Alam mo, meron akong napanood yung, uh, ka, yung sa ano ni Kabayan, uh, Noli de Castro, yung K B Y N.
Yan ang pinakita, Pantabangan,
Uh, after thirty, uh, thirty, uh, after, thir- I don't know, thirty, eh, thirty-three years ata, uh, ngayon lang sila ulit bumalik.
thirty-three years. Mm.
Tuwing, uh, ngayong tuwing babalik daw sila, or uh, sa, ayaw daw nilang bumalik kasi parang nakakaiyak. Naiyak daw sila doon sa nangyari noong araw. Uh, parang uh, nung uh, pinalubog yan,
Tingnan mo yung krus, oh. Yung, tingnan mo yung ano, yung, yung structure. Parang may mukha ni Jesus Christ dun sa, hindi, hindi sa taas.
taas.
Diyan, oh, sa structure sa baba.
Ay, oo nga, no. Oo, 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 oo.
Nakikita nyo? Oh, ayan, oh.
Oo, no, merong ano na nakatingala.
Na nakatingala.
Oo nga, no.
Oh, pansinin nyo, kasi napansin ko eh.
Oo. <laughs>
<laughs> Ang galing na imagination ko eh, no?
Oo. Hindi, sa unang tingin.
Huh.
Ang tinitingnan ko kasi yung mismo cross eh.
Sa unang, yung tuktok.
Oo, na merong...
Oh, tingnan mo, nakatingala si ano na umiiyak.
Sim- yan kaya yung ibabaw? Ibabaw kaya ng simbahan yan? Normally kasi ba, yan yung tuktok eh, ano?
Oo ah, ang, ang, ang ano kasi, ang krus, nasa pinakatuktok ng simbahan.
Usually, oo, sa ibabaw talaga eh. Pero ang ano niya, no? Imaginein mo yung lawa at saka yung lakas ng puwersa ng tubig na umaagos dyan. Pero tingnan mo parang hindi, nakatayo pa rin yung krus.
Mm, ginawa ko. Uh, mo si ano, si Jesus Christ humihingi ng help.
Ah. Dati raw, yan lang ang lumilitaw, yung krus na yan.
Help! Hmm.
Ngayon lang daw, uh, yung pambihirang pagkakataon.
Oo. Kaya mas malala. Oo, kaya mas malala.
Oo.
Yung ano ngayon, yung uh, crisis sa El Nino, oo.
Uh, yung talagang El Nino ngayon at saka yung tag-init, oo.
Tag-init.
Last time, one hundred seventy-four eh.
Yung, yan yung epekto ng climate change.
Last time, one hundred seventy-four yung uh, ibinaba. Uh, nineteen eighty-three yun, oo.
Yan ang level ng tubig. Mm.
Eh ngayon, nasa one seventy-three na, bababa pa daw. Although sa record ng P- ng uh, Pag-asa at saka ng P D R R M O, tumaas ng zero point zero two yung level.
Bababa pa, no?
<laughs> From yesterday is one seventy-three point four to eleven.
Point zero. Oo, eh na. two hundred, ano ba ang normal level?
To eleven.
two hundred, two eleven.
Oo.
O, di one seventy-three.
Ah.
Masyadong ano ah. Kaya ganyan, no?
Ah, uh,
Ah, pwede kayang lumusong dyan, ah.
doon, ano, parang nag, yung mga nagpupunta dyan, sumasakay pa ata sa bangka eh.
Ah, nag-ano pa sila.
Kasi nung pumunta nga, yun nga yung sinasabi ko na ano, uh, doon sa lawa, lawa pa rin kasi yan eh, di ba?
Oo, lawa pa rin.
Um, ayun. Sabi nga nung ano, oo, tao yan.
Tao, tao ba yun? Yung nandun sa may, oo.
Yes, si may sombrero at saka yung isa pang naka, naglalakad.
Mm.
Mm-mm. Sabi nila, bayani daw yung mga residente dyan, itinuturing na bayani. Yung mga residente dyan ni uh, Senior, Marcos Senior.
Ah, dahil. O, dahil pumayag sila eh.
<laughs> Uh, umiyak daw sila noon nung kinakausap sila.
Oo, dahil pumayag silang ilubog yung bayan nila eh. Oo.
Na pumayag na kayo, parang ganun daw.
Mm. May, ah, may, meron akong kaibigan diyan, kabatch ko, kaklase ko, nung college.
Kasi ilang bayan ng... Mm. Oo.
Ang kanilang sibuyasan nasa baba. Kasi ang mga produkto rin diyan ay mga agri-products eh, no? Nung, ang, ang ganda daw ng buhay nila, ang unlad. Tapos ang ganda-ganda nung, yung klima nila, maganda.
Mm-mm.
Para ka nga daw ano eh, ah, ah, yung malamig. Kaya masaya sila diyan nung nap, may, may source ng tubig. Ngayon, nung inakyat sila, nung unang tatlong taon yata nila, na sinusuplayan ng tubig, naging problema na nila ang tubig na inumin.
Mm-mm.
Tapos yung mga tanim nila, syempre hindi na rin sila makapagtanim. Dahil ang mabubuhay nila yung mga nasa upland na ma, mapapakinabangan lang nila kapag uh, tag-ulan. O kasi mayroong ulan.
Mm-mm.
O sila na nalubog doon o nawalan ng, uh, ng pangkabuhayan doon sa baba. O sa bundok sila dinala. Siyempre, pag nasa bundok, eh ano bang pagkain sa bundok? O di mga puno. Uh, hindi naman po pwedeng puro punong kang kahoy lang dyan. Nagugulayan sila, yung mga nasa, yung mga nasa uh, dalisdis ba yan? Nadalisdis ng mga ng mga bundok.
Mm.
O, kakayurin nila yung bundok. Tatanggalan nila ng mga nakatanim.
Mm.
O, tapos gagawa sila ng tatamnan nila ron ng mga gulay.
Oo.
So, ang bigas na po, dating nakakapag-produce sila, bumibili sila ng bigas. So, ganun yung ano, yung epekto sa kanila.
Mm. Naging epekto, mm.
So, ngayon, uh, sana, no, umu, uh, yung magandang ano eh, tourism site siya eh, no? Makapagpalakas din sa kanila yon. Yung, kung, kung sa mamamayan ang uh, makikinabang ng uh, tourist, tourism. Sabagay, yung isa naman dyan na pakinabang nung lake, yung isda, uh, tilapia, hmm, na nakakarating hanggang dito sa atin. Yung mga tilapia dyan sa may gilid, oo, na malalaki, galing doon.
Oo, yung mga bumabagsak, oo.
Oh, mas mura doon ang uh, tilapia. Pagdating dito, isang daan, isang kilo, siguro doon sa kanila, mga seventy, eighty, ganun. Yun ang kabuhayan. Kaya lahat doon, tubig, binibili. Ah, uh, hindi sila, wala kala, hindi, dati sinusuplayan sila eh. Ay, nawala na yung supply ng N I A. Kaya binibili tubig, grabe. Kaya kung ala kang ano doon, wala kang kabuhayan doon, ah, aalis ka doon sa lugar nila.
Mm.
Puntahan, dapat puntahan niyang ano, magandang uh, destination ang uh, ng turismo ang Pantabangan. Okay, sige.
Mm. Punta tayo dun.
Kailan? Bukas? Tara. <laughs>
<laughs> Pan Pantabangan.
Iyayin natin si Des. May kaibigan si Des dyan.
Oo. Alam mo hindi pa ako nakapunta diyan, 'di ba meron ding diyan din ba yung yan din yung ano, eh, isa sa mga lugar na pi bi yung may ilog, eh, 'yan ba yun?
Oo.
Merong ilog din na tapos merong mga cottages sa gilid.
Ano? Ah, ah, oh, oh, marami na dyan.
Diyan ba yun? Mga tourist spots.
Marami na dyan mga resort.
Mm. Oo.
Oh, may mga resort na dyan na nasa bundok.
Oh, yun yung mga <laughs> namayagpag. Ayun.